Sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Pagkatapos, nilikha ng Diyos ang sangkatauhan ayon sa kanyang sariling wangis. Nilikha niya sila bilang lalaki at babae. Pinagpala sila ng Diyos at sinabi sa kanila, "Magpakarami kayo at magpalawak ng inyong lahi. Punuin ninyo ang lupa at pamunuan ninyo ang mga isda sa dagat, ang mga ibon sa himpapawid, at ang bawat nilalang na may buhay, ang mga hayop sa lupa at ang lahat ng gumagapang sa lupa, ang bawat nilalang na may hininga ng buhay." Kinuha ng Panginoong Diyos ang tao at inilagay siya sa isang hardin at inutusan siyang alagaan ito. Ang lupa at lahat ng naririto ay pag-aari ng Panginoon. Tayo ay mga katiwala, may pananagutan sa maayos na pangangasiwa nito. Dapat ang mga Kristiyano ang pinakamasigasig sa pangangalaga sa kalikasan. Tinitingnan ang mundo bilang kaloob mula sa Diyos. Dapat nating gawin ang lahat ng ating makakaya upang alagaan ito at gamitin ng may katalinuhan.